Yaya ni Janine Gutierrez pumanaw na. Aktres, labis ang pagdadalamhati. Hello again mga chika Doras, isang malungkot na balita ang bumungad sa atin ngayong linggo. Nagluluksa ngayon si Janine Gutierrez matapos pumanaw ang isa sa pinakamalapit sa kanyang puso, si Yaya Patria, o mas kilala bilang Yaya Pat. Si Yaya Pat ay itinuturing ni Janine bilang kanyang pangalawang magulang. Hindi lang basta yaya si Yaya Pat para kay Janine, kundi tunay na bahagi ng kanilang pamilya. Lumaki si Janine na kasakasama ito mula pagkabata hanggang sa mga panahong binubuo niya ang kanyang pangarap sa showbiz. At alam niyo ba mga chika Doras na ikwento na noon ni Janine na isa sa mga dahilan kung bakit siya pumasok sa mundo ng showbiz ay dahil gusto niyang matulungan si Yaya Pat nang ito ay magkasakit ng cancer. Kumbaga mula pa noon, hindi lang para sa sarili si Janine kundi para rin sa mga taong pinakamalapit sa puso niya. Huling beses na nakita sa publiko si Yaya Pat ay noong red carpet premiere ng Lavender Fields sa Gateway Cineplex eighteen noong nakaraang taon. Grabe mga chikadoras, kahit may edad na at mahina na raw ito noon, talagang pinilit pa niyang makadalo para ipakita ang kanyang suporta kay Janine. Iyan ang tunay na pagmamahal, walang hangganan kahit pagod na ang katawan. Natuwa din ang mga netizens na makitang nagpa-picture pa ito kay Jericho Rosales na boyfriend ngayon ni Miss Janine. Nahalatang masaya at botong-boto siya kay Echo para sa kanyang alaga. Sobrang bigat daw ng pinagdadaanan ngayon ng pamilya Gutierrez de Leon dahil sa Yaya Pat ay naging parte na talaga ng kanilang buhay. Kahit bago pa man ipinanganak ang panganay ni Lotlot de Leon, hindi mo nga masasabing yaya lang eh kasi pamilya na talaga ang turing nila. Sa ngayon ay nakaburol si Yaya Pat sa Santa Maria de la Estrada Parish sa Katipunan Avenue, Quezon City hanggang sa November seven. Hindi rin natin maiwasang matouch sa kung gaano kalalim ang pagmamahal at pasasalamat ni Janine sa kanya. Rest in peace, Yaya Pat, at kay Janine kapit lang, kasama mo ang buong showbiz world sa panahong ito ng pagdadalamhati. At mula sa akin, Yola Chika, lubos-lubos ang aking pakikiramay kay Miss Janine Gutierrez. And that's all for now mga chika Doras. For more showbiz and echonine updates, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.